Whenever I'm, I'm on stage, uh, masaya din talaga ako na nakakapagpasaya ako ng ibang tao.
Mapapaindak at mapapasabay ka sa boses niya sa harap man o likod ng kamera, mapunta si Brenan Espartinez. Sa murang edad ay nakitaan na siya ng potensyal sa pagkanta at pag-aarte. Isa sa patunay dito ang pagiging bahagi niya ng Sineskwela bilang si Agatom.
Asukal pa rin ang particles, pero bumibilis ang galaw nila at hiwa-hiwalay na sila.
Pansamantalang nahinto sa pagkanta si Brenan nang mabuwag ang kinabibilangan niyang grupo noon na Kaya. Binigyang prioridad niya rin ang pag-aaral hanggang sa nagkaroon siya ng oportunidad na mag-audition sa Pinoy Pop Superstar at muling bumalik sa mundo ng musika.
Uh, bukod sa pagkanta, I also ano, do vocal coaching for different artists. P-pop groups, uh, for recordings of different artists. Madalas akong nabibiyayaan ng opportunities to work with different artists din dito through backup singing, uh, under the helm of ano, uh, Sir Marvin Querido and other, other ano rin naman, uh, musical directors. As of now, backup singer pa rin naman ako. Hindi pa, kumbaga, I still do that, uh, and I'm proud to be uh, part of different production teams and music teams for different artists. Ayan, si Sir Martin yung uh, madalas rin po naming makatrabaho.
Nagsusulat at nagpo-produce din ng kanta si Brenan para sa iba't ibang ads. Isa din si Brenan sa kumanta ng theme song ng Bagong Pilipinas.
It's a Philippines na kayang maghanap ng middle ground for the betterment of everybody. Well, as a musician and as an uh, uh, artist, singer, ang maiaambag ko is to excel and better myself sa ginagawa ko, sa craft ko. Always strive to be better always and to share that gift of music sa iba na magdulot ng happiness or knowledge sa uh, gustong matuto.
Malaki rin ang ambag ng ating mga healthcare workers para sa isang bagong Pilipinas.
I pray that they be strong in the Lord kasi usually working abroad, hiwalay sa family mo, it takes a toll on your mental, spiritual, pati physical health.
Isang bansang abot kamay ang serbisyong medikal.
Just being away from your family. Para sa lahat ng healthcare workers, mabuhay kayo. Uh, I pray that God gives you the strength, the courage, and health that you need para magampanan ng inyong uh, duty as healthcare workers dahil kayo ay isa sa mga crucial na part ng ating uh, society, ng ating bansa, maging sa ibang bansa, kayo ay nagsisilbing ilaw and ilaw ng pag-asa para sa mga nangangailangan ng healthcare. So maraming maraming salamat and um, may you stay strong in the Lord.